Ladies and gentlemen, welcome to the seventy-third Miss Universe Competition. Live in Mexico, witness our beautiful Miss Universe delegates compete for the coveted crown Miss Universe twenty twenty-four. Subscribe! Magandang araw, Pilipinas, and good day, pageant lovers! Dahil nalalapit na nga ang kompetisyon ng Miss Universe twenty twenty-four, ang kagandahan at talino ay muling magsasama-sama sa Miss Universe twenty twenty-four. Isa sa mga inaabangan ng pambato ay ang Honduras na si Stephanie Cam na magtatangkang magbigay ng karangalan sa kanyang bansa. Ang kanyang electrifying na presensya ay natatanging ganda ay nagbibigay ng inspirasyon sa maraming tagahanga. Samantala, si Chelsea Manalo naman ay magre-representa sa Pilipinas sa prestihiyosong kompetisyon. Ang kanyang makulay na personalidad at dedikasyon sa pagpapalaganap ng kultura ng Pilipinas ay tiyak na magiging malaking bahagi ng kanyang kampanya. Magtulungan tayo na ipagdasal at suportahan ang ating mga pambato habang sila ay humaharap sa hamon ng Miss Universe twenty twenty-four. Huwag palampasin ang kanilang paglalakbay patungo sa tagumpay.